Hello, good day mga boss. So panibagong content na naman, panibagong video na naman. So ngayon mga boss is mag-upgrade tayo ng ilaw dito kay Rusi 100. Ito yung ating ilaw. Nakuha ko lang sa ating natambak lang to mga boss. Kaya ngayon, naisipan kong i-upgrade yung ilaw nito ni Rusi dahil nahihinaan nga ako mga boss. So ang gamit natin mga boss is itong Triled na sa pagkakaalam ko parang 40 watts ang maximum niya. Triled siya mga boss. So makikita nyo tatlo yung ilaw niya. Para siyang triangle. Isa dito, eh bali dalawa yung low niya. Ito yung low niya na dalawa, tapos yung high niya is isa lang. Dito mga boss makikita natin na ang brand pala nito mga boss is TDD, 9 volts to 30 volts. Ang max output power niya is nagmamax ng 40 watts mga boss. So napakalakas na ito. So ito nga pala yung stock na bombilya niya mga boss ni Rusi 100 yan. Mag-upgrade tayo kasi nahihinaan talaga kapag gabi. So kailangan ko na malakas na ilaw. So dito mga boss, bali nabaklas ko na lahat para hindi na umaba masyado yung video. Kung mapapansin nyo, ayan, wala na rin yung wire nung ilaw dito sa headlight natin. And ang natira na lang dito is yung wire papunta dun sa may yung output na wire. So dito mga boss, i-discuss ko sa inyo kung para saan nga ba itong mga wire na to para may tama niya yung wiring na para sa mga gantong ilaw. Kasi pag ganto, kailangan yung i-wiring mga boss. So dito, ang kinagandahan dito is itong wire na nakuha ko, itong tambak na ilaw na to mga boss is saktong-sakto dun sa may socket ng stock socket ng headlight ng Rusi 100. So ang babaguhin na lang natin mga boss dito is yung position ng wiring. Bago natin ikabit ito mga boss, alamin muna natin kung para saan nga ba yung mga wire dito sa may headlight. So dito mga boss, sa ating stock socket ng headlight, may apat na wire dito mga boss. Yung isa dito bakante lang siya. So upon inspection, yung isa bakante lang. So para ma-check natin kung alin nga ba yung ground dyan, alin nga ba yung low beam, tsaka yung high beam. So gamit lang tayo ng, syempre, gamit tayo ng test light. Yung clip natin, idikit natin doon sa display sa preno. Kasi may ground yun kahit papano. So itong clip na to, clip lang natin siya doon sa may display natin. Yan mga boss, so bali naikabit ko na yung, naikapit ko na yung clip dun sa may display natin. So unahin natin mga boss, syempre kailangan natin nakabukas yung Mac, yung motor. So ayan, mapapansin nyo, nakabukas na yung park light niya. Yan, nakabukas na. Syempre, di gagana yung headlight kasi wala nga. So dito mga boss, isagad na natin. Ilagay nyo siya sa headlight. Buksan nyo yung headlight nyo kahit wala kayong headlight. So dito, ang unahin nating hanapin mga boss is yung low beam niya. So ang gawin natin, ipunta natin sa low beam, yung switch ng low beam, ilagay lang natin siya doon. Tapos tusukin na natin bawat wire. So dito mga boss, obvious naman dito, ang kulay ng ground natin is yung kulay green. Matic na yan. Pag may mga gantong kulay, sa mga gantong motor, ang ground natin is yung kulay green. So ang hanapin lang natin is yung low beam muna. Unahin natin yung low beam. Kapag umilaw to mga boss, itong test light natin, ibig sabihin ayun yung low beam natin. So unahin natin tong kulay blue. Unahin natin tong kulay blue. Kita ba sa camera mga boss? Yan. Unahin natin yan. So itusok natin.
So, naitusok na natin, wala siyang ilaw. So, ibig sabihin, hindi ito yung low beam natin. Itusok natin dito sa may kulay puti. Ayun. Kung mapapansin nyo mga boss, umilaw. Yan. Ulitin ko lang, tusukin ko ulit. Yan. Okay. So, ibig sabihin, ito yung low beam natin mga boss. Once na nalaman na natin yung low beam niya, which is kulay puti, sulat nyo na lang sa papel. Ilagay nyo naman siya sa high beam. Pindutin nyo lang yung switch ng high beam. Yan. Pag napindot nyo na, hanapin na natin. So, ito, may natitira na lang is yung blue at saka yung brown na may white. Itutok lang natin dun sa may brown kung sakaling high beam siya. So, hindi siya umilaw mga boss. Yan. Ang extra wire dito sa headlight ni Rusi 100 mga boss is yung brown tsaka white. So, wala to. So, try natin sa kulay blue. Yun. Umilaw siya mga boss. Yung kita-kita nyo, umilaw siya, kulay pula. Yan. Tutok natin ulit sa kulay blue. Yun. So, ibig sabihin niyan mga boss is ang kulay blue is yung high beam natin. So, ulitin natin mga boss, yung puti is yung low beam natin and then ang high beam natin is yung kulay blue. So, malinaw mga boss, okay na tong color coding natin. Ang gawin na natin is ipagmamatch na natin siya. So, sa mga gantong ilaw mga boss, ang common na wire color coding nito mga boss, ang mga gantong tri-LED o 6LED, ang ground niyan mga boss is kulay green. Yan. Iba lang yung kulay niya dito mga boss kasi dinugtungan ko siya ng wire. So, ang low beam din nito is kulay puti. And then, ang high beam nito is kulay blue. Kung mapapansin niyo mga boss, dinugtungan ko nga siya ng wire kaya nagbago yung kulay niya. So, susundin natin ito mga boss. Yung kulay black natin is ito yung ating ground. Yung light blue, ito yung ating low. Yung kulay blue na blue is ito yung ating high beam. So, ang gawin natin mga boss, yung socket ng stock socket ng headlight natin is ipantay lang natin mga boss. Yan, para hindi tayo magkamali. Hindi tayo magkabaliktaran. Kasi magtataka kayo kung bakit naka-low yung switch nyo pero yung ilaw nyo is naka-high na. So, ibig sabihin, baliktad mga boss. Ang gawin natin, naka-ready niyan, ipantay nyo lang siya mga boss. Yan. Makikita natin yung kulay puti is nandito sa may upper right. Upper right. So, ang gagawin natin, yung low beam natin, kasi nga yung puti is yung low beam, yung light blue, ilagay lang din natin siya dito sa may upper right para pantay na pantay siya. So, itong green na, itong black naman natin, which is yung ground dito sa may ilaw mismo, ipapantay lang natin siya dito sa may kulay green. Yan, kita mga boss. So, yung kulay green natin, yung position niya is nandito sa may upper left. Yan. So, nakumpleto na natin yung light blue dito sa ilaw, tsaka yung black, which is yung ground, tsaka yung low beam natin. Ang natitira yung high beam. So, dito sa ilaw mga boss, sa socket niya, yung high beam natin is nasa lower right. Ito, nasa baba, lower right. Kita nyo mga boss. Ito.
So ang gagawin natin is hanapin natin yung high beam dito. So yung high beam dito sa stock socket niya is kulay blue. Yan. So ang gagawin natin, ipapantay lang natin. Yan, sa case ko mga boss is pinantay ko na sila. Yan, tinuturo ko lang sa inyo kung paano siya ipantay. Yan. So ang gagawin na natin mga boss, yan. Buti ka mo, itong socket na nakatambak dito is saktong-sakto siya mga boss. So try na natin. Yan mga boss. So kung makikita nyo, plug and play siya mga boss. And then, ang kagandahan dito sa mga ilaw na to mga boss is since mga 40 watts na siya and then napakalakas na ilaw is kailangan gumagana yung fan. Kapag ka bumili kayo, make sure na i-double check nyo kung gumagana yung fan. Kasi kung hindi gumagana yung fan, wala rin kwenta. Mga ilang ano lang to, ilang bukas lang ng ilaw, sira agad yan. Kasi umiinit to mga boss, tong gantong ilaw. Ito mga boss, try natin. Ayan, naka-park light muna. Tapos, i-low beam natin. Yun. Yan. Kung makikita nyo mga boss, umiilaw siya. So, ang low beam niya ay naka-high beam pala. So, low beam muna. Yan. Low beam mga boss is ang umiilaw is yung dalawa. So, hindi nyo masyadong kita. Pero itong nasa taas, ay nasa baba, is hindi umiilaw kasi siya yung high natin. So, pag pinindot natin mga boss, mag-high yan. Yan, kita nyo mga boss. So, yun. Binalik ko lang sa low beam. So, tama yung ginawa nating color coding mga boss. Basta tama yung color coding, ayos yan mga boss. So, ang gawin na natin is, kabit na natin to. Naway nasundan nyo yung color coding nito mga boss. Ito mga boss, so, ibabalik na natin siya dito sa may housing ng headlight. Yan, kung makikita nyo. And then, pag bibili kayo na ito mga boss ng mga gantong ilaw is may kasama tong spring. Yan. Ilagay nyo lang siya dito sa may lagayan. Yan. Sa mga nagtatanong, yung uri ng socket ng gantong headlight is tinatawag na T19. Yung ganto. May mga iba't ibang klase mga boss, search nyo na lang. May H4, may T19, may B35. So, ang Rusi mga boss, tsaka mga ano, iba, is naka T19 na gantong socket ng headlight. So, ang gawin na natin mga boss is ilagay lang natin yung spring. So, para saan nga ba yung spring is para lang ano, may puwersa siya. Hindi siya basta-basta umalog. So, ang gawin natin mga boss is hanapin nyo lang yung butas dyan. Is plug and play naman to mga boss. So, isuksok nyo lang, tapos ikot nyo lang. Turo ko sa inyo. So, ayan mga boss. So, naikabit na natin. Yan. Ito na yung fan niya, nakausli. And then, ito na yung itsura niya. Yan mga boss, yun. Kung makikita nyo, yung dalawa dun sa taas, ayan yung low beam natin. Tama lang, sakto lang. Tapos yung high beam natin, syempre nasa baba. Yan. Huwag nyo lang mapagbaliktad mga boss. Baka kasi mapagbaliktad nyo, masakit sa mata yan. So, ang gagawin na natin mga boss is, yan. Try natin testingin. Yun. So, low beam natin. So, makikita nyo yung, ay maririnig nyo yung fan niya umaandar. Nagba-vibrate siya. Tapos, yan, low beam mga boss. Tapos, high beam.
Yan. High beam, low beam. Low beam, high beam, low beam, high beam. So yan mga boss, so gawin na natin mga boss is ibalik na natin tong ano niya, itong cowling niya. So ito mga boss, so ikakabit na natin yung cowling niya. Medyo pahirapan lang to since nakaumbok yung fan niya mga boss. Make sure lang na may dadaanan yung fan niya tsaka hindi siya naiipit. Baka kasi umaandar nga yung fan pero pilit yung hangin niya. Wala rin kwenta mga boss, baka mapundi agad. So ang gawin ko mga boss is iusog ko lang yung wire. Tapos hanapan nyo lang ng pwesto yung ano. Tsaka isang problema dito mga boss ito. Yan. Gawa lang natin siya ng paraan. So yun mga boss, so fit na fit naman siya mga boss. Hindi naman siguro naipit yung fan nito. So ang gawin natin is higpitan na natin siya. So yun mga boss, ito na yung ating final product. Yan, nakabit ko na rin yung side mirror niya. Yan. Naka low beam. Oh, ang liwanag niya. Sobrang lakas. So naway nasundan nyo mga boss. So, napakadali lang. Kung may alam kayo sa wiring, madali lang mga boss. So yun lang mga boss. Dito ko na tatapusin yung video. Masyado na mahaba.